Guys, bisitahin natin yung ating munting farm. Kung ano yung itsura na niya guys. Yung mga manok natin dyan eh, pumupunta na din doon sa bahay. Nakakamiss ito guys, yung dating busy-busy ako dito. Halos maghapon ako nandito. Pero ngayon bihira na natin mapasyalan. Malaki din dito guys yung na-invest ko kasi halos dito ko lahat nilagay yung ipon kong pera. Pero yung maganda is ano, hindi pa rin mawawala. Kasi itong lote dito guys na napag-ipunan din namin mag-asawa. So 327 square meter ito. So dito nilibing yung mga baboy namin guys. Dito na ibako. Nakakamiss lang guys yung maingay. Maingay dati na babuyan namin. Ngayon tahimik na tahimik na. Pero yun, marami tayong mga saging dito. May mga bunga na din yung iba. Ito guys, punong-puno ito. Last November. Grabe, punong-puno. Dito na nakalagay po yung 78 natin na baboy. I-imagine ko na lang yung ingay nila dati guys. Ayun, sobrang tahimik na. Yan, meron pa tayong kwan dyan. Manukan dati yan guys. Malaki din yung ginastos ko dyan sa kwan na yan. Bahay nila. Ayan, ditong ubong natin. Hindi ko alam kung kailan tayo makakabalik ulit dito para magkaroon ng alaga. Ito guys, ginawa kong vermicast. Yung mga kwan po dito, mga bulati. Diligan natin. Meron na siyang kwan, no? Yung mga vermicast na. Halos na decompose na guys. Maganda din sana itong negosyo.
Nakakabingi. Nakakabingi yung katahimikan na dito guys. <laughs> Okay. Nakakabingi yung katahimikan. Imagine ko lang yung mga baboy natin dito, may mga anak. Parang unti-unti na din masisira itong kuan natin guys kasi hindi nakukuha natin, hindi nagagamit na. Medyo sumama yung pakiramdam ko. Parang nahihilo ako guys. Kailangan natin umuwi. Pero basahin ko lang yung kuan pala guys. Basahin ko lang tong vermicast ko dyan. Ayan guys, basahin lang po natin itong ginagawa nating vermicast dito. Marami po itong kuan, no? Mga night clock, ano yung tawag doon? Night crawler o yung bulati. Pinapadami ko muna sila. Ngayon gagawa tayo ng beddings. Para ito muna yung maging production natin dito sa ating farm. Magawa tayo ng vermicast. Damihan na natin yung tubig kasi bibihira lang tayong pumunta dito. <laughs> Dapat kasi kung ano, basa siya palagi para hindi magkakaroon ng predators. Yung predators kasi dito guys, yung mga langgam. So dapat naka-maintain yung moisture niya para hindi sila nilalanggam. Yan, buti hindi ko pa tinatanggal yung source of water natin dito. Nagagamit natin pa rin siya. Damihan na natin kasi <laughs> baka 2 weeks bago ulit tayo balik dito. So ayan, basang-basa na siya. Hindi naman mag-i-stay dito yung tubig guys kasi may exit naman. Okay na siguro yan, basang-basa na.
Try nga natin tawagin yung mga manok natin. Krrrk! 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 May mga manok pa tayo dito guys eh. Yan, nandyan yung mga manok natin guys. Yung puti hindi ko na nakita. May puti pa tayong manok dito eh. Krrrk! Krrrk! Tek, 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 tek. Krrrk! Yung dumalaga nating tatlo, pumupunta din doon sa bahay. Krrrk! Pakainin natin ng feeds dito. May feeds tayo dito. Meron pang feeds dyan. Krrrk! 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 Pabayaan natin sila dyan kumain ng feeds. Dito dati guys yung kwan ko, work ko, araw-araw. Check na natin kung may mga itlog dito ng manok natin. Tahimik na tahimik yung... Check natin kung may nangitlog na. Wala. Walang itlog. Ito guys yung cage ng layer natin dati. So one time lang natin nagamit yan. Wala na ulit. <clears throat> Okay guys, uwi na tayo. Aray ko. Yeah. Masukal na tong kwan natin. Dami mga kahoy.